So, guys, susubukin nating mag, ano, mag walking under the sun. Walking under the sun tayo. Habang nag-harvest. So, kaya ba natin to? Yes, of course. Kaya. Kaya natin to. Dahil kaya natin. Ayun. Sanay tayo sa ano, lakaran, sa kahon. Lumaki tayo sa probinsya, lumaki tayo sa farm. So, yan. Ganyan. Here you go. Baka mapopost ko to mga after a week pa. No? After a week.